Di ba?
Ito talaga si Cypro. Kalokohan talaga to.
Deserve
Ito ah. Ito basehan ko dyan ah. Team walang ligo. Paano kayo nagkakaroon ng integrity kung wala nga kayong ligo? Paano? Na hindi nga kayo lalapitan ng tao. Integrity pa kaya? Palitan niya, team may ligo. Ganun. Magkakaroon kayo ng integrity, promise. Ako nga, naligo nga ako bago mag-live eh. Tingnan nyo, ang lakas na integrity ko. Ganun yun. Ganun. Lakas na integrity, lakas pa ng appeal. Oh, kita. Ah, ganun. Ah, yan yung issue.
Pasaway.
Yan yung gawa-gawang kwento. May warat si Rocky Rocha.
<laughs>
Kakayabang niya sa team niya na may integrity. Nagkawaran tuloy. Nagawan pa ng kanta. Oh, Rocky Rocha, iribat mo na. Iribat mo to kung kaya mo. Akala mo atras ang kita. Akala mo aatras ang kita, Rocky Rocha. Ang aaning tayo ngayon. Ah, sa ngalan na behave ako sa labas. Dito ako sa loob manggugulo. Team Mabango na lang tayo, sisi. Oh, nagkakaroon pa kayo ng integrity.
What the fuck? What the fuck?
Ah, kaya naligo ka na pala, sir. Kaya pala pogi ka. Ay, bongga! Bongga talaga. Bongga! Bongga!
Hinihingal si Cypro sa ginagawa niya.
Alam nyo, kahit maligo ko o hindi, kaya nga ako hindi natatanggap sa team walang ligo na yan. Kasi always nga akong fresh.
<laughs> Kaya nga din ako hindi natatanggap sa team walang ligo eh. Kasi umaga tapon ako naliligo eh.
Nawawala na ata yung
<laughs>
Pero sa'yo ako. Sa'yo. Bruhang to ah. Kakasabi mo lang, walang ligo ka. Tapos sa akin ka. Mandiri ka naman.
What the fuck?
Kakasabi mo lang, walang ligo ka, tapos sa akin ka. Maligo ka muna, girl. Basahin mo comment niya dito, M. Suzuki. Okay. Buti hindi nabasa comment. Ay, babasahin ko yun. Oh, naabutan ko pa yan. Maabutan ko pa yan. Nasaan na yung comment niya? Nasaan na yung comment niya? Tangina. Ang dami niya naman nagchat-chat kasi. Nasaan na?
<laughs>
Ay, putang ina, hindi ko na naabutan. Nasaan na yan? Bye mo na ako. Okay. Ah, M. Suzuki, M. Suzuki. Akala ko ba lumayas na to si M. Suzuki? Eva M, shout out.
Oh.
Nasaan na? Lumayas, tapos may chat pa, tapos pinag-usap. Inang ina itong mga audience. Ay, sorry, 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 sorry. Sorry, sorry, sorry.
Si Miriam, ikaw binibira niya doon, oh.
Pinapahanap kasi ako. Okay, asa na yun, asa na yun, asa na yun? Ba't nawala? Gulay, gulay. Hala ka, hindi ko nabasa! Ulit, ulit! Hindi ko nabasa!
<laughs>
Ah, sakit! Buti hindi nabasa. Yan lang nababasa ko eh. Oh no! 1K na, boss ay. Sa 6 mo makuha. Ay! Ay! Ay!
Ang sakit sa tenga ng tili eh.
Buti may nag-remind! Buti may nag-remind! Ay! May utang! May umutang kay Cypro! Ah!
<laughs>
Ah!
Ang tili, eh, grabe, sakit sa tenga.
Hello, 200 Gcash. Ah!